Mga kulaog, magandang umaga sa inyo lahat. May customer tayong dumayo. Boss, taga saan kayo, sir?
Makati.
Hindi, yung tunay, sir.
Sa Makati, boss.
Makati talaga.
Makati, boss.
O, are yung motor ni boss. Problema nito. Anong problema nga, sir? Para ikaw na magsabi.
May lagitik.
Yung driver.
Ang driver ang problema. Ay siya. Problema, sir, ay maingay, malagitik.
Maingay.
Are ang motor ni sir. Start mo nga muna, pre. Konti lang. Ito mga kulaog, itong mga lagitik na to, pag sa akin dinala, hindi lalampas na rin ng 5,000. Yun ang tunay. Dapat kasi alam ng gagawa kung anong problema. Tsaka yung mga nagtatanong sa akin bakit malaki sa iba, boss, hindi ko alam kung bakit malaki sa kanila. Baka lahat pinalitan kaya ganun kalaki ang nagastos mo. Itong kay boss, madali lang to. Mamaya check natin kung ano yung tunog na yon na sinasabi ni sir. Tapos dito tayo kay boss.
Boss.
Taga saan ka, sir?
San Vicente.
Sinong nagrekomenda sa iyo?
Si ano, Triple D Motor Shop.
Taga saan yan, boss?
Si Delmar, taga Mandaluyong.
Ayan, itong, yun, shout out pala.
Pa-shout out kay Boss Delmar.
Ayan, ito pala. Itong kay boss naman, wala kang problema, sir, no? Tagas lang talaga. Ayan, tagas. Ang pinapalis ni boss sa akin ay tagas. Na-refresh na to. Yung shoutout mo, sir. Ano nga ang pangalan nun, sir?
Delmar.
Ayan, shoutout kay Delmar. Ayan, taga Mandaluyong. Nakita ko kasi may problema na rin ang guide. Sabi ko, palitan na rin natin to kasi baka mag-cause of back job na naman. Kaya papalitan na rin natin to, boss. Ano?
Oo, palitan mo.
Tapos yung tagas, palitan na rin natin ng bagong gasket kasi stock gasket. Tapos yun lang ang gagawin natin dito kasi wala namang problema sa ano eh. Wala may ingay na.
Wala, wala.
Tapos dito naman, tingin ko maganda pa naman ng valve, makapal pa. Pero check na rin natin kung may singaw, ano. Tapos dito tayo kay sir. Boss, taga saan ka?
Tagawain ka, boss. Tagawain ka.
Cuenca, Batangas. Itong kay sir ang malupit, oh, ayan. Ayan ang takbo nung kay boss. 13 lang. 13,000. Ang problema, boss, anong problema?
Maingay.
Pag malamig, pag mainit, wala na.
Nalalagitik pag malamig. Wala naman.
Dito mga boss. Madali lang to. MAGIC lang to, MAGIC.
Ang babayaran niya sa akin dito, hindi ko kasi i-refresh pag bata pa. Katulad nito, siguro nairita si sir. Kahit ipapaliwanag ko to, di ayaw niya, siguro ayaw niya ng ganong tunog. May gagawin lang tayo dyan. 300 pesos lang babayaran ni boss. Dumayo sa atin. Madali lang tong kuwan, ang problema nung kanya. Pero wala na akong pake. Pagka mainit, umingay, problema ni Sir Yong kasi hindi niya sinasabi sa akin eh.
Okay.
Ang sabi niya, ano lang, malamig. Tatanggalin ko yung ingay sa malamig. Pag mainit, boss, bahala ka na doon.
Bago na ibalik.
Ha?
Bago na ibalik.
Babalik mo na lang. O, sa usapan natin, malamig lang, makina, no? Ayan, aalisin natin yan. Taas kay boss, saan nga, boss? Kuwing ka din, ay di magtropa kayo. Kababayan lang. Ayan. Ang problema, sir, walang minor. Paandar nga ako, boss. Check mo nga. Pre, teka pre, ang iyo. Sige, sige. Sasama ko sana eh. Ito yung kay boss. Ayan ang minor ng kay sir, oh. Hindi stable. Ayan. Matagal bumagsak, tapos namamatay din daw. Ang carb niya, stuck lang. Pag mga ganito mga idol, hindi muna tayo magpo-focus sa makina. Pag mga ganong minor, hindi muna tayo magpo-focus sa karburador muna. Huwag mo nang i-refresh kasi kikita ka na naman ng malaki. Pag ni-refresh mo yan, sasabihin, ako, ay may problema makina niyan. Sa karburador muna tayo magpo-focus. Ayan, na-stuck lang naman eh. Oh. Hindi lang siguro, baka madumi lang or hindi lang naituno maayos ang mixture niya, yung hangin, ano. Tapos last, dito tayo kay boss. Boss, taga saan kayo, boss?
Tan.
Rizal, saan yun?
Talban.
Montalban. Ang problema, sir,
Ano, bigil manakbo.
pigil, tapos
Pabago-bago yung minor.
bago-bago ang minor. Arayang kay sir, paandarin mo nga, sir. Teka lang. Ang carb pala ni sir ay Goso Ibo to, boss. Goso Ibo 30?
28 lang.
28 lang. Ayan, 28 pala. Goso Ibo 28. Start mo, sir.
Oo, ang baba.
Ayan ang minor ng kay sir. Tapos pag direct. Tapos minsan, boss, naabot ng
Hindi, umabot ng 2,000.
2,000. Check natin yung jet at saka tuno na lang ang problema siguro nito kasi carb lang naman eh. Simula nung nagpalit kay sir, ganito na.
Kahit sa stock carb.
Kahit sa stock carb.
Tas pag tinatakbo mo siya, 2K RPM hanggang 3K, pigil, pigil siya manakbo. Tapos pag lumagpas na siya ng 3K, yan na.
Tsaka gaganda. Sige sir. Check natin yung mamaya. Mamaya mga kulaog, update ko na lang kayo pagka gawa na. Yun mga kulaog, rin ang motor ni sir. Boss, nakasan ngayon boss? Ulit? Makati, hindi kayo nagsasabi ng totoo eh. Second hand to.
Barangay, pinagkaisaan.
Pero hindi nyo pa napapakalas. Mga kulaog, kaya pala nung unang dating, parang owner ang minor. Lagapakan, tag, dag, dag, na gayon. Hindi magkakaigi sa minor. Dito mga kulaog, nakita, binuksan ng aking bata. Ayan, sablay na naman. Ayan oh. May takbo naman, boss.
Meron ba konti?
Meron, konti.
Ha?
Konti.
Kaunti lang. Ngayon, dadagdagan natin ng kaunting yan. Gagawin natin yung kalahati. Ayan mga kulaog ang problema oh. Ayan yung intake niya. Ang timing ng intake. Tama. Pero ang timing ng exhaust, ayan oh. Bumagsak na naman. Naka-advance na naman ang isang ipin. Tapos ito yung timing niya. Hindi natin ikakat para makita nyo. Ayan. Ibig sabihin, dito pa lang mga kulaog, kaya ang minor kahit stock, hindi talaga tutuga. Ang takbo nito maapektuhan. Ayan, katulad niyan. Ito mga kulaog, siguro hindi ko masasabi kung sinadya or talagang hindi pa kabisado masyado sa unang nagawa, no. Ganun talaga. Pero ito, ayan, aayusin na lang natin to. Tsaka yung ingay. Wala na rin pala, boss. Compression release, wala na rin. Pero maingay pa din, oh. Ayan ang kay sir, wala. Titingnan natin tong cam nito. At ito'y nabuksan pala. Ang cam. Check natin ang cam. Gas-gas nga, boss. Anong gagawin natin, sir, pag sira ang cam?
Palitan na yan.
Ha?
Palitan na yan.
Palitan na.
Balik daw siya, ano, idol.
Ayan. Papalitan na natin to para makabenta kami. Putik, buhay naman eh. Bahala na kayo. Yun lang mga kalog. Ayusin natin to lahat. Tapos, check natin uli kung goods na lahat.
Yun mga idol, okay na kay boss, yung 13,000. Boss, okay na. Ayan. Walang pinalitang parts. Magic lang mga kulaog. Ginawa lang natin yung magic. Tapos, pang ilang ka? Pang tatlo.
Pang-apat.
Pang-apat, ikaw pang unang umuwi. Yan, katulad nito. Pang-apat si sir. Siya pang unang umuwi. Kasi sa amin, kung sino yung unang dumating, katulad niyan, yan din ang huling uuwi. Baliktad. Hindi mga kulaog, siningit lang namin na rin. Napakadaling gawin lang. Magic lang ang ginawa natin dito. Okay na rin kay sir.